Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18! Welcome back to my channel. Good news tayo with Pablo sa kanyang pinakabagong album na Alone. Ito nga, number 3 sa buong worldwide iTunes ang kanyang album na Alone. Pero bago yan, number 12 muna ito bago pumasok sa iTunes dahil birthday noon ni Pablo. 30 years old na siya, number 12 automatic. Pumasok ang kanyang album na Alone at naging number 25 sa European iTunes at number 3. Ito ang pinaka-latest number 3 sa buong iTunes sa buong mundo. Kaya naman congratulations Pablo dahil limang kanta ang pumasok, ang umaarangkada sa iTunes. Ito nga ang Kumunoy, La Luna, The Boy Cried Wolf, Drowning in the Water, Wala. At congratulations Pablo dahil ito ay malaking highlight at big milestone para sa iyo bilang isang singer. Kaya naman congratulations!